Hello mga kakoys, mayong hapon. So, amo di ang i-share no, karoon nga nahitabo sa account ni Artemio Sewela. So, palihog may share nga kanina hak, na og gcash kunuhay. So, ayaw magtuo mga kakois kay na hack lang ni hang account. So kung naay mga yung Gcash ninyo, Uh, manawag juda or para i-confirm lang nato nga siya ba gid ang nangayo. So uh, by the way di ay ang iyahang pangalan is Marta Ilesa P. So yang number 0967 So zero siya ang uh, number nga Gcash nga yung isend, diri daw isend kuno no. So mo siya si Marta Ilesa P. So ay magtuo mga kakoy, kay kini uh, ng scam region ni siya. So mag-amping ta mga kakoys basin isa ta nga mabiktima. So please lang miog share sa to ang video para ma-aware ang tanan. So sa tanan nga kailan ni Sir Artemio Sewela. So please ko no ay muktoo kay nakakaragid na iyang account. So, daghang salamat. So, amping pinta mga kakoy, kalisod na sa panahon, munang daghan na kay scammer karong panahon na. And so, salamat mga kakoy.